Hi! Welcome to Bryllez Channel. First of all, gusto ko po munang bumati po sa inyo ng Happy New Year and wishing more blessings for this year, and para po sa pagbubukas ng taong ito ay ang pagsusumit ng ating annual registration fee para sa BIR compliance on or before January 31 of year 2024, at ang isa sa compliance natin ay ang pag-file ng BIR Payment Form 0605. Paano nga ba fill upan ang nasabing Payment Form 0605? Yan po ang ating ibabahagi po sa inyo. Ituturo po natin ang mga bawat details na dapat nating ilagay sa nasabing form para makaiwas po tayo sa pagkakamali at pagpa-file ng amendment. But before po tayo magsimula, if bago ka pa lang sa aking channel, please kindly subscribe, like and share na din po sa ating kapwa manggagawa o taxpayer para mas marami po tayong matulungan at maihatid ang mga tamang impormasyon.
Subscribe to Bryllez Channel. Subscribe to Bryllez Channel. Subscribe to Bryllez Channel. Subscribe to Bryllez Channel. Subscribe to Bryllez Channel.
With no further ado, let's begin na po sa ating main topic.
Subscribe to Bryllez Channel. Subscribe to Bryllez Channel. Subscribe to Bryllez Channel.
Paano nga ba mag-fill up ng BIR Payment Form 0605, the BIR Annual Registration Process for the year 2024? Ating alamin. Alam niyo po ba na all required taxpayers except those earning purely compensation income are required to pay the annual registration fee with the BIR in the amount of 500 pesos only? Dapat ay makapagbayad po tayo bago matapos ang January 31 due date para makaiwas po tayo sa any penalties. To begin with, if may hawak na po kayo ng BIR Form 0605, ay sundan niyo po ang aking ituturo po sa inyo. First, may makikita po tayo na calendar o fiscal year. Ano ba ang pagkakaiba ng dalawa? Ang calendar year po ay tumutukoy sa 12-month period. Ito ang ating pipiliin if mag-file po tayo as individual. Ang fiscal year naman po ay madalas ginagamit during filing ng ating financial report. Mostly mga company po ang gumagamit nito. Second, ilagay po natin sa year ended ay December year 2024.
Third, ay ilagay po natin sa due date, ay January 31 of year 2024. Then, sa ATC code naman, ay makikita nyo po sa likod ng inyong form ang code kung ano po yung babayaran nyo. Makikita nyo po sa inyong screen ang iba't ibang klase ng ATC code at ang nature of payment. Piliin nyo lang po at ilagay sa form or kung hindi nyo kabisado talaga, leave it blank. Ang next naman ay ang return period, ilagay nyo po lamang ay December 31 of year 2024. Then, ang next naman ay ang tax type code. Makikita nyo rin po ito sa likod ng form. Kung halimbawa na annual registration fee ang inyong babayaran, ang tax type code nito ay RF. Makikita nyo rin po sa inyong screen ang iba't ibang tax type code at ang description na maaari nating ma-encounter at mabayaran. Kung halimbawang registration fee ay RF, kung employees compensation ay EC, percentage tax ay PT, and so forth. Then, ang next natin na sasagutan ay ang ating tin number. Make sure na tama po ang inyong paglagay ng tin number at ang RDO code ng iyong registered BIR. Para malaman po ninyo ang inyong RDO code, ay hanapin nyo po sa Google ang BIR website RDO code at lalabas na po ito sa inyong screen. Katulad po ng nakikita nyo, may corresponding number po ang bawat branches. Then, ang next po natin na ay ang taxpayer classification. Sa mga katulad po natin na taxpayers, ang i-click po natin ay ang I or individual. Kung company naman po or employer, ang i-click po natin ay ang N. Then, ang line of business po natin as taxpayer. Tulad halimbawa kung job order po ang ating work classification, yun po ang ating ilalagay. Ang next step po natin ay ang ating full name. Kung ano ang nakaregister po sa inyong BIR dapat ay tally din sa inyong ilalagay, then ang inyong registered full address. Then, ang inyong zip code, kung saan po kayo nakatira o kung saan nakaregister ang inyong tin. Pagkatapos po nito, ay proceed na po tayo sa manner of payment. Makikita nyo po dito ang iba't ibang klase ng BIR payment na babayaran po natin. Isa na po dito ang annual registration fee of 500 pesos only. I-click lang po ang others at ilagay ang registration fee. Kung halimbawa, may mga penalty na need bayaran ay i-click lang po ang penalty option.
Then, ang type of payment po natin, kung ito po ba ay full or partial or installment. Then, ang computation of tax payment po natin ang next. Kung halimbawa na annual registration ang ating babayaran, ilagay lang po natin na 500 pesos only, tulad ng nakikita nyo sa inyong screen, at ang last step po natin ay ang inyong full printed name and signature. Once tama na po ang inyong BIR Form 0605, it is the time for the payment proper na po. Saan nga ba pwede magbayad? Kailangan pa ba na magpunta sa inyong BIR RDO para sa payment and filing, or pwede na via online ang pag-file at pagbabayad? With regards sa actual payment process, ay ating ibabahagi po sa inyo sa next po nating video upload. Ituturo ko po sa inyo ang tamang pagbabayad ng annual registration at ng iba pang other taxes sa pamamagitan lamang ng online or e-payment channel. Just watch out for this. That's it. Sana ay makatulong po ito sa mga nalilito pa rin kung paano nga ba ma-fill upan ang nasabing BIR Form 0605. Disclaimer lamang po, hindi po tayo empleyado ng BIR o ng alinmang entities. Ito ay binabahagi ko po lamang base na rin sa aking kaalaman, karanasan at mabusising pagsasaliksik ng mga impormasyon para maibahagi po sa lahat ang tamang paraan at mga tips. Marami pong salamat sa walang sawang pagtangkilik sa aking channel. God bless po sa lahat.
Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel. Subscribe.